Okay, ito po yung nakuha namin ngayong gabi na mga fish. Ayun, ang dami guys. Baka kagatin ako. Oh my God. Ay, ayan, mga fish. At mga masag. Ayan, mga masag po yan guys. O, di ba? Malaking masag. Libre na ngayon. Ay, aray ko. Tusok ak. Ay, sakit.
Damo, damo. Oh, pagkadamo pa nula.
Ayan, masag. At itong octopus na malaki. Oh, may pusit pa kami nakuha. La, nakukuha na hiya, natuturos. <laughs> Oh my God. Bang ako makagatchi. Baka ako makagatchi. Ayan, mga masag yan guys, ang lalaki. Ayan, ang mga masag. Ito yun naman yung fishy. Hala. Ito yung fish. Fish, fish. Oh, di ba? Ayan, mga fish naman. Ayan, marami kaming mga octopus na nakuha ngayon. Ito naman ay parog. <laughs> Oh, di ba? Ayan na. Kumakapit. Ayan pa. Ayan, masag ang laki. Buhay pa yung masag. Ito pa yung kitsong. Ayan na. Sige na. Okay. Sige na. Oh, di laki. Ang laking lobster. <laughs> Ang laking lobster. Ah, di ba? Kada akong masag. Sarap. Mag-ana siya guys. Kasi matagal ako sa dagat. Ah. Hindi panda ako na isda. Hindi panda ako na isda. Shrimp, shrimp. Hindi man. At ngaran hini na isda. Uy, di panda ako na isda. Sina, di na ko ano.
Ikulit na mo nagdako.
Ayan, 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 ayan.
Ano kumurong?
Ngayong gabi lang yan, guys. Libre na kaming ulam ngayong gabi. Okay. Gagataan natin yan lahat. Okay. Ayan. Ito muna tayo guys. Atras. No, good nga di. Okay, ito na po yung masag natin. Yung nahuli natin ngayong gabi. Lulutuin na natin. Kasi gigisa lang. Okay.
Lasa na. Okay, ano lang natin. I-shake, shake, shake. <laughs> Ayan. Tapos, tatakpan muna natin. Ilalagay ng konting water. Tapos, tatakpan natin yan. Alright. Sige, okay. Alright. Ayun na. Lalagyan natin ng magic sarap. May sili na yan. At lalagyan natin ng gata na may kasamang karabasa at talong at sitaw. Siyempre, lalagyan natin ng patulang may kasamang Maggi. Ayan. Sige. At lagyan na natin ng asin. Dahil malapit na siya maluto. Okay. Yan na. Tapos, hahaluin lang natin. Oh, perfect. Perfect na siya, guys. Okay, sige. Okay. Hey! Wala ka nanay Aro. Okay, magbubukbang na tayo yung to, yung mga pusit. Ay, oh, pusit, octopus. Ayan, maraming octopus ako ako gabi. Ayan, ang init. Okay, tara na, kain po tayo ng aking nahuli kagabi na mga octopus. At inadobo ko lang to, guys. Oh my God, sarap. Kain po. Mm. Siyempre, may rice tayo, no? Hmm? Nakagat ko lang yung head niya. Dito. Pag buhay pa. Mas inibabato ko yan sa bato para hindi siya makakagat sa kamay ko kasi masakit. Oh my God. Ang laki-laki. <laughs> Alas siyete. Something. Yan po. Kasi ito yung fish. Mm, nahuli yun namin. Alas siyete siyete. Ay, alas siyete beinte. Ah, ah. Mm, mm, mm. Thank you sa blessing, you know. Nagabi. Kain pa tayo. Mm-mm. Grabe, ang dami kong nahuli kagabi ng mga octopus ninyo, guys. Mm.
Ito lang yung pinakamalaki siya, guys. Ito. Ito. So, ah! Mainit na. Mm. Mm. Thank you for watching. Bye!